You know? Woo! Oh, ha? Sige.
Yeah!
Parang ito madalas ko nakita pag tanghali tapat sila. You know?
Yes!
Malalaglag na, sir. Ay, nalaglag na.
Ayan.
Patnubay po ng magulang ang kailangan.
Hindi, nilalamig kasi. Oo.
Sige, diretso lang. Bahala kayo dyan.
Okay.
Bukas trending kayo siguro. Sige. Oh. Oh.
Yeah, you go.
Yes.
Alright! Baka tropa ko yan.
Ha.
Oo, tropa ko yan eh.
Sabay na sabay, ha?
Nalalaglag na yung pantalon. <laughs>
Laglag na lahat, ha? May kumakapit pang isa. Sige lang, kapit lang. Oh, sige lang.
Oh, wala ba kayo kamay?
Sige lang.
Palakpakan!
Dapat tumalon pa kayo, ha? Go, tatay. You know, ha?
You know? Sige, ikaw magdadala sa kanila. Oo. You know? You know?
Oh, ha?
<laughs> Yeah!
Oh, ha?
Oh.
Oh, ha?
Yeah!
Binilisan pa, oh. Parang isa lang yung move, ha?
Hey, kaya! Yan!
Sige, bisyo pa, oh.
Baka publication team ko yan!
Oh, ha? Pa!
Ha?
Oh, ha? Kaldag, isang kaldag. Oh, yun, ah. Kaldag, tatay. Oh, ha? <laughs> Oh, ha? Parang isa na yung galaw nila, no?
I think kailangan pa ng konting pakulo. Oo. Kulang pa sa palambot. Ayan.
Nag-lipstick pa kayo niyan, ha? Si Boss Nick, tuwan-tuwa tuloy sa inyo. <laughs> Parang may dudura yung tubig. Yeah.
Yeah!
Sige. Yeah.
Ah, sige, mga kanya-kanya na.
Yan, no?
<laughs>
Alak pa!
Bahala kayo dyan, hoy.
<laughs> Hinihingal lang po. Yan.
Ah, medic, standby po, medic. Tayo, kayo ba tayo, ha? <laughs> Ito si tatay.
Hinahapo na po. Ayan.
Parang pabawas na pabawas yung sumasayaw, ha? Sige, para sa grand prize. Sige, todo niya. Oh, yeah.
Oo! Maganda yung grand prize natin.
Yan.
Huwag kayo mawawala pag-asa. Yeah! Yeah! Oh, yeah!
Yan. Sige, tatay.
Go! Yo! You know? You know? Oh, Merry Christmas!
Si Miss Miriam tuwan-tuwa, eh. Oh.
Kanina, dalawang talon doon, isang talon na lang. <laughs>
It's showtime!
Ulo, ayan na! Ayan na!
Eto na yan.
Oy!
Parang, parang damit na yan, ah. Hoy. <laughs> Tatay. Ano ba yung inubos si tatay? Tatay, bulos ay. Oh, ha? Sabi, sabi ni tatay, bahala kayo dyan. Ah, may sariling choreo, ha? Oh, ha? Chill na chill lang, ha?
You know? You know? <laughs>
<laughs> Parang may sinasabi si tatay, tama na po tayo.
Sabi niya, hinihingal na ako. <laughs>
Ayan. Malamang hindi kagustuhan ni tatay ito eh. Ito yung may tatakbo lang may alam.
Para lang iniwan.
Sige, konti na lang, konti minutes na lang tayo. Yeah! Oh,
<laughs>
suko. Basta wala ka pa sumuko kay tatay, ano? <laughs> Kami din, hindi na rin namin